Hi guys. Ayan, katatapos ko lang sa work. So, ayan kasi, may nakapanood sa ano ko guys, sa video ko na umuulan kasi oh. Tingnan nyo, oh, umuulan. <laughs> So, katatapos ko lang sa work ngayon. Di ba nga, nakapamili ako ng mga watch na mga pambabae na sale. So, ngayon, ayun, may nakausap ako, of course, kapamilya ko. Ayan. Kung wala ba daw panglalaking watch. Although, meron naman. Kaya lang, hindi ko naman iniisip <laughs> yun. So, susubukan kong bumalik ngayon sa Walmart. O, di ba? Susubukan natin bumalik ngayon sa Walmart, guys. Ayan, titingnan natin kung nandoon pa ba yung panlalaki. Kasi meron talaga guys dalawa. Panlalaki, naka-sale din yun. Pero hindi ko nga pinansin. Kasi nga more on girls ako. Ang mga iniisip ko babae. So, ayan, let's go. Puntahan natin ang Walmart ulit. So, ito na guys. Ayun, nandito na ako sa Walmart. Ganun lang guys ka. Yes. <laughs> So, di ba after, ano lang, I think 1 minute. <laughs> Kasi nga, ang Walmart at saka Albertson is magkalapit lang. Ayan, Walmart. Then Albertson is over there. Ayan, doon lang naman guys banda. So, ayan. Pasok na tayo. Umuulan-ulan talaga, naka-jacket na ako ngayon. So, let's go, let's go inside. Ayan. So, tingnan natin kung nandoon pa ba yung pang lalaki. Ooh. Sana hindi na ako mabudol pa ng more. Pang lalaki lang. It's not busy today because it's rainy day. So, parang walang gaanong tao dito sa Walmart. Ayan. Well, more clothes. Pero syempre, nalagpas na ako niyan. <laughs> Nalagpasan na natin yan. <laughs> Depende, pag walang $1. Alam nyo naman tayo. Wala naman so far. <laughs> Wala akong nakitang $1. Pero dito, meron ditong $5, guys. Ayan, oh. Pero syempre, ayoko pa rin. Gusto ko $1.
So, andito tayo. Okay, daming damit. Puro damit-damit, oh. Oy! Diba? So, ito tayo, pasok tayo dito yung jewelry. Hala! Hi, Ate Marlo! Ayan. Hindi kasi titingin ako ng watch. Oh, napunta ko sa Ate Marlo.
Diyos ko po, oo.
Ay, kaya nga.
Kuha ka na. Mga Mga mahal pa yaman yan. Magkuha na nga kami.
Kumuha na kayo?
Ano? Ano saan gusto mo?
Yung mga ano, mga Bulova. Oh, di ba? Mga Bulova.
Bulova yan, oh.
Kaya nga eh.
Ah, mahal yan eh.
Oh.
100 plus yan.
Kaya nga eh.
Kunin mo.
Walang, yung panlalaki. Kasi si MC nag ano ng panlalaki. Ayan, oh, yung mga panlalaki.
Ayan, oh.
Oo. So, ito na guys.
Ayan. Ayan, oh. Bulova yan siya.
Oh. Mahal kasi ng Bulova, no?
Oo.
So, ito na guys.
Kunin mo.
Oh.
Saan?
Ayan, at saka yung panlalaki.
Ito Bulova rin ito. Oh, Bulova, oh. May ano pa, oh. Ano pa dyan?
<laughs> Mapasubo na naman tayo nito.
Itong
<laughs> So, ayan. Tingnan natin kung anong makuha natin.
Ito, oh, 25 lang, oh.
Malalaman niyo yan guys, okay?
Ito, 25 lang.
Kaya nga eh.
Oh, ano na?
Ayan ang clearance.
Ito na.
Guys! Alam nyo bang saan ako? Siyempre, ayan o yung Cheetos truck. Ay, after ko mag-Walmart guys, dumiretso ako dito sa trabaho ni ate. <laughs> Sumilip si ate. <laughs> Sumilip siya. Dumiretso ako dito sa bodega guys. Ito sa trabaho nila ni ate. Kasi nga, di ba nga, ito guys, nakarami na naman ako. Nadagdagan guys. Kasi ba, di ba nga, panlalaki lang ang hinanap ko. Pero ito kasi yun guys. Favorite ni ate ang Bulova na watch and then small. Kasi mahilig siya sa small watch. Ngayon, at saka isa talaga sa favorite niya guys na tatak is Bulova. Iyan ang favorite niyang tatak. So, hindi kagaya sa akin. Ako guys, Michael Kors, siya naman Bulova. Kasi nga, expensive to guys. Pero marami akong nakuha kahit papaano. Naka-discount tayo. So, ito guys, nakarami na naman ako. Dahil nga pinabalik ako ng isang kapatid ko. Sabi niya ni Insi, baka daw may panlalaki. So, that's why. Ito, another budol. So, isa dito guys, ibibigay ko kay ate. Oy, late.
Mother's Day. <laughs> Late Mother's Day present. So, papipiliin ko siya dito, guys, ha. Meron akong limang Bulova na nabili. Papipiliin ko siya dito kung ano yung gusto niya. Okay. Okay. Let's go. Let's go inside. Let's go inside. Ayan. Umuulan-ulan. So, ayan. Natin dito. Dito ata asawa ko. Ayan. So, ito. Ito. Knock, knock! Ayun, nandito ako. Nandito ako!
Arang kagara.
Oh, wala pala.
Be.
Oh, wala pala yung asawa ko. Oh, doon dapat yung asawa ko. Wala siya. So, dito tayo. Charan! Excited. Ako ang excited.
Unsa di ay na imo daya ba?
Siyempre, halika dito. Papipiliin kita. Siyempre, pipisto tayo dyan. Ayan. Papipiliin kita for the Mother's Day present. Chan, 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 chan. <laughs> Kasi nga, di ba, favorite mo yung Bulova? Si Ate Marlo man ang nandoon.
Oh?
Nakita, sabi ni Ate Marlo, "Dahil kunin mo na to." Nanguha na pala din sila.
Ah, I'm sure.
Oo. Oo, sabi ni Ate Marlo. Ubusin mo na yan. So,
Oh my God. Inubos mo talaga?
Mamili ka ng Bulova. Meron akong isa.
Uy, kadaghan ba?
Favorite niya kasi itong Bulova talaga, guys, na ano, brand.
Which one?
Mamili ka nga.
Holy cow.
Bulova. Alam ko hindi mo yan gusto. Kasi nga, ano, basta, pili ka.
Inubos mo?
200 ano lang naman, bayaran ko.
Ay, Ginoo ko.
Dali, dali, pili ka na.
Grabe na ning utang namo, guys.
<laughs>
You know why? We just got back from Vacation.
That one.
This is nicer. We just got back from vacation and here we go again. A never-ending sale.
<laughs>
I don't really know, but this is cute.
Oo. Yan, akin yan.
Yeah, That is cute.
Oo.
Are you sure?
Kana may aho.
It's too small.
Oh, pero cute eh. Ang ganda.
Oh, this one probably.
Oh, yan.
Unsa pa?
Meron pa akong isa.
Oh my God. Inubos mo na.
I think this one magustuhan mo. Last talaga niya nakita to. Pero ito talaga ang ano.
Which one?
Ito, Bulova din. Oh, That one.
Okay. Yeah, this one.
<laughs> You like that?
Yeah.
Oh, di ba?
Oo.
Oh, di ba?
Okay.
Bulova yan. Makita mo.
Excited nga ako. Ayan, oh, di ba sabi ko na nga ba yan ang magustuhan niya.
She have nothing. She don't really have nothing to do, guys. You know, she's so bored with her life.
<laughs> Oh, di ba?
Oh, I like it.
Ay, yeah!
Yeah. This is kind of like a replacement for what I gave to mommy.
Oh, di ba? Oh, happy Mother's Day!
Thank you, Bunsoy.
Belated!
<laughs> I like it.
Oh, you like it?
Yeah.
You like that?
<laughs> Oo.
Oh, di ba? Buti may natira po yun, te. Di ba? Ang ganda.
Oo. Wow, kung alam ko lang, hindi na ako bumili doon sa JCPenney.
Look the regular price niya.
I know, but this is like 60.
Yeah, 150. 160.
Yeah.
Oo, te. Tapos yan na lang nabayaran ko.
How much? 41? How much did you spend? You spent too much.
240 lang naman, mga ganun.
Holy cow.
Ano, magkano na lang?
Okay, I'll take this one.
40.
41.
Oh, di ba? 40. Ay! Oh, kasi nga favorite nga niya yung Bulova, guys. Buti na lang. Oh.
Isauli ko na lang yung sa JCPenney ko.
<laughs>
I don't know. I already got it.
Yeah, ito talaga ang favorite brand niya din dito sa Jamaica.
It's Bulova or Citizen is what I like.
Oo, yan ang ano niya, guys. Yan naman ang brand niya. Citizen or Bulova.
Bulova.
Yan ang ano niya, brand niya sa relo. Oh.
What was the one that you got at home? The Bulova, di ba?
Ano?
Yung pinakita mo sa akin.
Kailan?
Eh, earlier.
Hindi yun.
Ah, Caravel.
Ano yun?
Ah, Pala yun.
Oo, Caravel yun. Oo. Ito yun, oh, yung Caravel.
Let me see.
Oo. Kaya ibuluba ka na lang kasi mas ano man ang Bulova.
I'll take this one.
Ito, pang lalaki man to, means man nakalagay ti.
Oh, okay.
Ayan. Ito yung panlalaki na nakuha ko talaga, guys.
So which one? Which one is for a pie?
Ayan. Pakita ko na sa inyo. Ayan yung panlalaki.
No more unboxing, guys, because I already unboxed it.
Oo. Ito, ti. Oh.
Ay, oo.
Bagay! Para sa kanya talaga.
That's perfect.
Oh, unbox ko muna to para another video tayo.
<laughs>
Nagtitipid sa video. Ang hirap maghanap ng video dito sa Amerika.
Ang hirap maghanap ng content.
<laughs> Hindi kagaya sa Pinas na ang lagi-lagi.
Oo.
Hindi ko to nakita. Kung nakita ko to kahapon, ti kukunin ko talaga to.
That's Yeah.
Pero hindi. Kaya nagulat ako. Oh, ang price.
Magustuhan niya yan. Oo.
Magkano ang regular, uti? Ang regular.
131. Yeah.
Tapos yun na lang.
Oo, magustuhan niya yan.
Para sa kanya talaga. Apay!
<laughs>
Para sa iyo ang laban na to.
Maybe you can give this to Pedro.
Pwede rin, oo.
Give this to him.
O, di ba?
Oo. Yeah.
Kasi nung inis ka natin, akala ko pambabae yan. Sabi ko, akin na lang. Sus, pag ano means man di ay.
Oo.
O, di ba?
Yeah.
Oh, sikreto muna, Ems. Ay, sinend ko pala to kay Insi.
Sinend mo na?
Kailangan i-delete ko.
<laughs>
Ay, nandiyan pala. Sana hindi pa niya nabasa kasi tulog siya ngayon.
Thank you, Bunsoy.
Oo, di ba? Ang ganda.
I'm happy. Sus, if I would have known.
Kasi nga yan talagang naisip ko na gusto mo yan. Kaya ay, talagang inaano ko na yan para sa'yo.
I like this one.
O, di ba? Eh, ano pa si Ate Marlo?
Yeah, but you need to help me to adjust this thing.
Oh, nandun pa yung ano, di ba?
Oo.
Eh, nandun si Ate Marlo. Day, kunin mo na, Day.
My goodness.
Bam, bam, bam. Ako man ang na-excite, guys.
Thank you, Bunsoy.
Oh, di ba?
Ay, ay, ay. I would have saved 140 something dollars.
Di ba?
Yeah, but that was Citizen though.
Oo, Citizen man at saka Bulova nga mahal kasi.
Oo.
Bulova din talaga, guys, is mahal talaga. Kaya yan ang ano din ni ate brand sa relo. Ay, okay. Uwi na ako. Yan lang naman ang sadya ko dito. At saka yung ano mo doon, alam mo na. Yan, guys! O, di ba? Huwag kayong magulo. Meron akong ano, regalo sa kanya sa Mother's Day, ha?
Thank you, Bunsoy.
Ayan. Pero nakatipid tayo kay Silman. <laughs> Ayan!
Thank you for watching, mga bishi.
Thank you, thank you! Oh, ikot tayo dito sa bodega. Ayan, puro box yung bodega dito ni ate. Ayan, thank you, guys. Ala, andito may wakwak yung asawa ko.
May wakwak.
This is a Meeson's. This is a Meeson's.
Nandito dumating yung asawa ko. <laughs> Kasi nga, di, isa lang sila dito, guys. <laughs> Gulat ako. Wala man to kanina.
Busy talking.
Dumating. <laughs> Dumating yung wakwak. I give my presents Mother's Day to Misen. Yeah, I'm sweet, right? Sugar? Brown sugar or white sugar sweet? What's the sweeter? <laughs> Ah, sweeter daw! <laughs> Yung asawa ko. <laughs> Ay, di ba? Gulat ako, may wakwak. Ayan, guys. Thank you, thank you. Bye-bye. Flying kiss, mahal. <laughs> Bye, guys.
Bye.